Anong name mo, idol?
Princess Danica Asuncion.
Oh, si Princess ka pala. Kilala mo na ako si M R A Bron.
Opo.
Okay, oh. Shout out ka naman.
Shoutout po sa mama ko, tumakas lang ako. <laughs>
Ayun, <laughs> napakabait naman.
What?
M R A Bron T V, let's go! <laughs>
Hello! Good morning, good morning, good morning. Palabas na naman tayo ng ating bansa, ah, ng ating lugar. Joke! Kita nyo naman, basang-basa na naman ang ating dinaraanan. Okay, pupunta tayo muli sa M O A kahit maulan. Ensayo ride tayo dahil tayo may paparating na namang uh, long ride kasama ang team uh, J L. Good morning, good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Dito tayo sa may Evaco Mall, Parañaque City. Okay? Let's go! Eh, eh, grabe ang daan. Parang laging may swimming pool. Ano na ito? Tuloy-tuloy lang ang buhay. Kahit pa may bagyo yan, kailangan nating mapawisan na makapag-vlog sa araw na ito. Okay, let's go!
Huwag ka magsalita ng ganyan.
At yan, ah, tamang uh, padyak-padyak lang muna tayo, ha? Okay, wala po, wala tayong masabing iba. Gawa ng uh, medyo tumatalamsik sa ating uh, katawan ng mga tubig na galing dito sa tubig at putik na galing dito sa ating dinadaan ng kalsada. Okay, let's go!
Bagong linis, bagong ulan.
Andito pa rin tayo sa may barangay San Dionisio at paglampas niyang kabiyas na niya, diretso tayo Santo Niño. Okay, let's go!
At ayan, sa isang iglap, andito na tayo sa Dongalo. Dongalo, labas natin Tambo. Diretso tayo Macapagal. Let's go! Ayan, dito na tayo sa Ayala Mall, uh, Pasay. Dito na, dito tayo madalas dumaan gawa ng uh, iwas tayo sa mga malalaki sasakyan dyan sa highway ng uh, Macapagal. Kaya nagsho-shortcut tayo dito, okay? Let's go! Ingat-ingat ang lahat. Basa ang ating daan. Let's go!
Yun, nandito tayo sa kalsada ng Diokno, sa tapat ng uh, M O A Arena. Tingnan nyo man ang kagandahan ng ating uh, magandang M O A Arena. Tingnan nyo, oh. Diyan ginaganap ang ating FIFA World Cup. At saka sa Araneta, at saka sa Philippine Arena. Okay? Let's go! Papasok na tayo sa pupuntahan natin sa Seaside M O A. Let's go!
Sana all.
A few minutes later.
Yan, nandito na tayo sa Seaside M O A. O, kitang-kitang kagandahan ng Ferris wheel. Oh. Pag natututukan natin ang ating uh, video. Yan, labas muna tayo bago tayo mag-vlog sa ating uh, pwesto. Kitang-kita nyo naman yung kalsada natin, no? Basang-basa ng ulan. Ah, naka-open nga pala ito ngayon sa lahat. Wala yung harang dito sa uh, nililikuan na natin. Kaya ito, dire-diretso ito hanggang dulo dun sa may seven eleven. Dire-diretso ito. Ito yung uh, dating uh, likuan noon nung wala pang mga harang-harang. Kita nyo yan. Hanggang dulo yan. Mahaba yan. Kaya lang, mag-ingat-ingat tayo mga brother. Gawa ng ito. Umulan nga. Basang-basa yung kalsada. Matalamsik yung mga ano, yung mga putik. At bukod son, baka bukod sa ron ay baka madulas. Kaya ingat-ingat tayo lagi. Let's go!
Sindakan lang yan eh. He.
A few minutes later.
Good morning! Okay. Hindi ganun lang. Um, pa paumpisa yun, paumpisa. <laughs> Kitang, parang kitang kita kasama. Ayan, good morning, good morning sa ating lahat. Tayo sa Seaside M O A, araw ng Sabado ngayon, September two. Kahit pa paano, marami pa rin naglalabs kahit magdamag na umuulan.
At yan, tinapos na natin ang ating paglalabs at nakita na natin sa uh, isa nating paboritong uh, pumipitik dito, si uh, Lance Vlog.
Ingat-ingat tayo mga brother.
Pakisuportahan naman yung kanyang uh, page, uh, Idol Lance Vlog, okay?
Uh, nakatambay tayo dito sa mga idol natin.
Let's go!
Kunti lang yung mga naglalabs ngayon, gawa ng baka ala alanganin sila, gawa ng bumabagyo nga. Ang problema, inopen yan hanggang dulo. Wala yung harang ngayon dito, kaya pati sasakyan open ngayon dito sa M O A. Ayan, oh, may mga galing sa dulo yan doon, sa may seven eleven. Ingat, ingat mga idol! Let's go! Tuloy lang, idol! Huwag ka munang babagsak, pauwiin mo muna kami. Tama-tama, alas siyete ba, lalakad na rin ako.
Tumigil sila ng konti.
Ang linis! Mamimiss natin yung ating mga kapatid na siklista.
Para daw ano, Kuya Love.
Sabado pa naman ngayon, dapat punong-puno na to ngayon.
Para daw nakalagay sa likod yung ano, bike. Sabi ko eh.
Yun, oh, may pakonti-konti oh, kasi basang-basa talaga oh. Let's go! Ayun, nandito yung idol natin, si Sulyap Photography. Magbati ka muna, idol. Shoutout ka muna.
Hello, good morning sa inyo. And shout out sa mga followers ko, lalo sa mga bago. At sundan nyo naman, Sulyap Photography. Baka nasulyapan kita.
Okay, uh, pakipollow yung page ni Idol, Sulyap Photography. M R A BRON T V.
Alright, thank you.
Let's go! <laughs>
A few minutes later.
Ayan, umulan na nga. Ah, nandito tayo ngayon sa harap ng, uh, ano to? O, ito, dito sa Center Stage. Ito muna tayo, gawa ng sumilong muna yung mga kapatid natin si Krista. Ayan, mga idol natin, oh. Yun, oh, mga idol natin lahat yan.
Morning po.
Good morning, mga idol. Silong lang muna tayo, gawa ng umuulan. Pahinga lang saglit. Mamaya titira ulit yan kapag uh, wala nang ulan. Ayan, ang dami. Pahinga, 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 pahinga. Diba? O, mga idol natin, oh, diba? Rain or shine, ano, idol, ano? <laughs> Papitik muna kayo kay idol. Sulyap Photography. Tsaka kay Idol Lance Vlog. Okay, let's go!
Sa panga sa portrait.
Yan si Idol, uh, pasya-shoutout din natin.
Pag malapit kasi,
Pinipitikan pa lang ni Idol uh, Sulyap. Ayun, ayun.
Ayan.
Anong name mo, idol?
Maganda yung lighting.
Princess Danica Asuncion.
Oh, si Princess ka pala. Kilala mo na ako si M R A Bron.
Opo.
Okay, oh. Shoutout ka naman.
Shoutout po sa mama ko, tumakas lang ako. <laughs>
Yun, <laughs> napakabait na bata. M R A Bron T V, let's go! <laughs>
At yan, nakapagpa-shoutout tayo kay Princess na napakabait na bata. Ride safe lagi kayo, idol ha, sa mga biyahe nyo ha. Ingat-ingat lagi. Let's go!
Ah, okay, andito na ulit, nandito pa rin tayo sa ilalim ng uh, Center Place. Baka maya-maya umuwi na rin tayo gawa ng ano. Pinapatila lang natin yung ano, yung ulan. Tayo kasama natin yung mga kapatid natin siklista. Ah, ingat-ingat tayong lahat. Yung may mga ride ngayon ha. Ingat-ingat. Let's go. Good morning sa inyo. Ayun yung dalawa natin kasama ng pitikeros oh.
Kasi umahangin eh.
Walang magawa silang dalawa. Silang dalawa nagpipitikan harap sa harap oh. Tingnan mo. <laughs>
Ayun, oh, maganda oh.
Okay. Oh, tamo. Ano masasabi niyo sa ginawa niyo?
Wala lang.
Wala lang.
M M lang.
Nagmukha kaming
Ewan. <laughs> Ewan. Let's go. Ayan, tumila na ang ulan. Ah, pesta ulit tayo ng kon. Saglit lang, saglit na saglit lang kasi sakto pa lang na alas siyete oh. Saglit na saglit lang tayo. Kukuhaan ulit natin yung ating mga... Ayun, may, tuma may tumatakbo. <laughs> Ayan, kukunti na siklista. Basang-basa talaga oh. Pero may pa konti-konti. Kaiser! Tira! Oh, dandahan na, dandahan lang at baka basa ha. Okay, let's go. Ah, mga idol natin, oh. Let's go! Ayan, nandito pa rin tayo sa tambayan kasi biglang bumuhos yung ulan. Nandiyan pa rin yung ating mga kasamang pitikeros, nakatambay lang, nakasilong dun sa dulo. Oh, ayan, oh, mga tropa natin na nagsumisilong muna, ayaw na magpaulan. Okay, let's go! Diyan si Idol Iya Del Mundo, ang ating uh, tropang siklista. Idol!
Punasan natin yan, madumi na.
M R A Bron T V! O, shoutout muna kayo.
Shoutout sa mama ko.
Oh, oh, ikaw.
Shoutout sa mga ano, mga taga-tatalon dyan.
Ano, anong pangalan mo?
Kenneth Tenyo. Kenneth Guapo.
Okay. Oh, shoutout, shoutout, shoutout ka rin.
Kenneth Guapo yan.
Kumahiya.
Shoutout sa papa ko.
Kay Papa.
<laughs> Sa papa ko nagising. Ay, mama nagising. Oh, dahil sa ano, sa pa sigaw. Sobrang kulit ko.
Okay.
Eh, nung sumigaw mo sa bahay namin. Sa shoutout sa eh, above ko. Salamat pala sa ano, sa tropa ko.
Okay, okay. Salamat sa inyo mga brother.
Ah, uh, salamat sa pre.
Okay, let's go.
At yon, pauwi na tayo. Uh, huwag niyo pa rin kalimutan na i-like and subscribe ang ating YouTube channel, M R A Bron T V. Sa mga nag-subscribe na at magsusubscribe pa, maraming maraming salamat sa inyo. Let's go! At sa mga nag-follow na sa ating F B page, maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. At shout out sa inyong lahat. Sana uh, safe kayo sa mga araw na ito. Okay, let's go!
A few minutes later.
Yon, nandito na tayo sa C five extension, C five the tent. Ayun, no? Nabasa na yung ating camera kasi medyo umaambon-ambon na. Okay, kung maaabutan natin yung tindahan ng kape natin dito, sana makapagkape pa tayo bago umuwi tayo ng bahay. Okay, salamat sa inyong lahat. Good morning muli. Let's go!